Pagdilat ko, nakita kong bukas ang bintana na dapat nakasara. Sa dilim, may nakita kong maliit na nilalang na may mahabang tenga at dila. Pumutok ang bintana at pumasok si Aling Tasing. Ngunit ibang-iba na ang anyo. Magandang araw po sa inyo. Gusto ko lang ibahagi ang karanasang tumatak sa buhay ko. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung paano ako nakaligtas. Ako po si Rose, nakatira sa isang maliit na barangay sa Quezon Province. Simple lang ang buhay namin. Ako, ang asawa kong si Eric, at ang batang nasa sinapupunan ko. 8 buwan ko nang dinadala ang anak namin. At noon ay masayang masaya kami. Sabik na sabik maging magulang. Pero nagsimula ang lahat ng isang gabi. Nang sumakit ang balakang ko ng sobra. Sabi ni Eric, baka daw kailangan ko lang ipahilot. Kaya kinaumagahan, pumunta siya sa tindahan ni Aling Minda para magtanong kung may kilalang manghihilot. Doon niya nakilala si Aling Tasing. Bagong lipat daw sa aming lugar. Halos isang taon pa lang. Tahimik, maputi, at parang laging malamig ang kamay, sabi ni Eric. Hindi naman daw mukhang masama, kaya pumayag akong ipahilot. Dumating si Aling Tasing bandang alas 6 ng gabi. May dala siyang maliit na basket na puno ng mga langis, dahon, at parang mga anting-anting. "Magandang gabi, iha," bati niya sa akin. Ngumiti siya pero hindi umabot sa mga mata ang ngiti niya. Parang pilit. Habang hinihilot niya ako, napansin kong malamig talaga ang mga kamay niya, halos parang yelo. May amoy rin siyang kakaiba, parang pinaghalong langis at dugo. "Malapit na lumabas yung baby mo," sabi niya habang diniin ang kamay sa tiyan ko. "Pero may humahadlang, may humaharang." Hindi ko alam kung anong ibig niyang sabihin. Pinilit kong ngumiti.
Pero nang matapos ang hilot, parang may iniwan siyang bigat sa loob ng bahay. Kinagabihan, hindi ako makatulog. May tunog akong naririnig sa bubong. Parang mga kuko na kumakaskas. "Eric, naririnig mo yan?" Bulong ko. Napabangon siya, tahimik. Pero ilang segundo lang, may maririnig na parang pagaspas ng pakpak. "Pusa lang yan," sabi niya, sabay balik sa pagkakahiga. Pero hindi tunog pusa, tunog tao, tunog nilalang. Pinilit kong ipikit ang mata. Pero sa gilid ng bintana, parang may anino akong nakita. Manipis, mahaba ang buhok, at nakadungaw. Nang titigan ko, bigla itong naglaho. Kinabukasan, may nakita si Eric na patak ng dugo sa bubong namin. Pero sabi niya, baka lang galing sa manok. Pagkalipas ng 2 araw, bumalik si Aling Tasing. Wala akong tawag, wala akong sabi, pero dumating siya. "Napadaan lang ako, iha," sabi niya. "Nais ko lang silipin ang kalagayan mo." Nang dumampi ulit ang kamay niya sa tiyan ko, bigla akong nanginig. May gumagalaw, mahina niyang bulong. Pero hindi lahat ay buhay. Bigla akong kinilabutan. "Anong ibig mo sabihin?" Tanong ko, pero ngumiti lang siya. "Huwag kang mag-alala. Ako na ang bahala." Pag-alis niya, amoy langis pa rin ang hangin. At sa ilalim ng unan ko, may nakita akong tuyong dahon at piraso ng buhok. Hindi ko alam kung kanino. Kinagabihan, habang natutulog kami ni Eric, nagising ako sa bigat sa dibdib. Parang may nakadagan. Pagdilat ko, nakita kong bukas ang bintana na dapat nakasara. Sa dilim, may nakita akong maliit na nilalang na may mahabang tenga at dila. Nakadikit ito sa tiyan ko, parang sinisipsip ang hangin palabas. Napasigaw ako.
Pagbukas ng ilaw, wala na. Pero may bakas ng malalaking kuko sa tagiliran ko at may bahid ng dugo sa kumot. Si Eric nagulat at nagpanik.
Rose, ano yan?
Hindi ko masagot. Tanging iyak lang ang lumabas sa bibig ko. Kinabukasan, napansin ng mga kapitbahay na naglalaho ang mga manok at baboy nila. Lahat ng buntis na hayop, patay o nawawala. Sabi ni Mang Doro,
May tiktik dito sa baryo natin. Baka buntis ang pinupuntirya.
doon ako kinabahan ng todo. Kinahapunan, pumunta si Eric kay Aling Tasing para humingi ng tulong. Pagbalik niya, maputla siya. Sabi niya, huwag daw muna ako matutulog mag-isa at huwag ko raw papatayin ang lampara. Pero nung tinanong ko kung bakit, hindi na siya sumagot. Dumating ang gabi. Nilagyan namin ng bawang at asin ang paligid ng bahay. Sabi ni Eric, protection daw yon. Pero habang tumatagal, mas lumalakas ang amoy ng langis. Hindi na ito ordinaryong amoy. Parang sunog na karne at nabubulok na dugo. Sa gitna ng gabi, naramdaman ko ulit ang pagaspas. Sunod ay tunog ng katawan na bumabagsak sa bubong. Eric! Sigaw ko. Tumakbo siya palabas. Dala ang itak. Pagtingala niya, nakita niya ang isang babae na may pakpak ng paniki. Mahaba ang dila. Nakadikit sa bubong namin.
Rose, huwag kang lalabas.
Sigaw niya. Nang sindihan niya ang lampara, tumalsik ang nilalang at naglaho sa dilim. Kasabay ng matinis na sigaw na parang hayop.
Kinabukasan, pumunta si Eric kay Aling Tasing para humingi ng tulong. Pero pagdating niya ron, sarado ang bahay. Ang mga kapitbahay, nagsabing wala nang nakatira doon mula pa raw 3 buwan na ang nakalipas.
Imposible yun,
sabi ni Eric.
Kagabi lang, kinausap ko siya.
Pumasok sila sa loob, amoy bulok. Sa mesa, may mga bote ng langis, balat ng sanggol, at mga litrato ng buntis. Isa ron ay ako. Kinagabihan, alam namin babalik ang nilalang. Kaya naghandang mabuti si Eric. May dala siyang bawang, asin, at itak na binendisyonan ni Mang Doro. Alas 12. Dumilim ang paligid. Wala nang tunog ng kuliglig. At nang marinig namin ulit ang pagaspas ng pakpak, tumayo ang mga balahibo ko. Pumutok ang bintana. At pumasok si Aling Tasing. Ngunit ibang-iba na ang anyo. Mahaba ang mga kuko. Nakalawit ang dila. At may pakpak na parang sa paniki. Sa wakas, sabi niya, makukuha ko na ang sa akin. Tumakbo si Eric. Sinugod siya ng itak. Tumama ito sa balikat ng nilalang at sumigaw ito ng napakalakas. Lumipad ito palabas, pero naiwan ang dugo sa sahig, itim at malapot. Paggising ko kinabukasan, mag-isa na lang ako. Gulo ang buong bahay, wasak ang bubong, nagkalat ang mga gamit, at may mga bakas ng dugo papunta sa labas. Tinawag ko si Eric, pero wala. Wala ring nakarinig ng sigawan namin kagabi dahil malayo ang mga kapitbahay. Humingi ako ng tulong kina Mang Doro at sa mga pulis, pero hindi na nakita si Eric. May mga nagsabing nakita raw ang anino ng babae sa may kakahuyan, may dalang sako. Pagkaraan ng 3 araw, dinala ako ng mga kapitbahay sa ospital dahil sa labis na stress at panghihina. Sabi ng doktor, mabuti na lang at ligtas ang bata sa tiyan ko. Makalipas ang ilang linggo, nakapanganak na ako.
Wala pa ring balita kay Eric. Sinundo ako ng mga magulang ko at isinama sa kanila para may mag-asikaso sa akin at sa bagong silang naming anak. Mahina pa ako ngayon at sariwa pa ang mga pangyayari, pero isa lang ang laman ng isip ko. Babalik ako doon. Babalik ako sa bahay namin para hanapin ang asawa kong si Eric. Kung gusto mong marinig ang sarili mong kwento sa aming channel, magpadala lang ng mensahe. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-iwan ng komento at mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod.